Pipila ka adlaw sa dili pa ang eleksyon, kumustahon ta ang preparasyon alang sa si eleksyon diha sa Lalawigan sa Leyte. Live na nukad sa Palo Leyte, ani ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, sa yes, atong pagsuroy karong adlaw dinhi sa Eastern Visayas mabatega na ang pagpangandam sa mga tao alang sa pinili ay karon nagyong Lunes. Sa lungsod sa Kapuokan, Leyte. Naabtanamo mo si Noy Coro, busy sa pagbuhat sa iyang tahas. Maintenance staff siya sa Lemon San Joaquin Elementary School o Karong Adlawa na busy siya sa lawnmower o grass cutter. aron paglimpyo sa sagbot sa grounds sa ilang eskwelahan. Preparasyon kini sa pagdagsa na unya sa mga tao karong lunes adlaw sa eleksyon sa mga eskwelahan dunay upat ka mga clustered precincts, kundi ad tumubutar ang mga residente sa duha ka mga barangay. Guardyado sab ang voting center, dunay ay mga pulis nga 24 oras nga nakastandby. Suportado sab sila sa mga tanod pagbantay sa palibot. Ug aron mas hayag ang palibot sa eskwelahan, gipamutangan og linya sa suga ang ilang palibot. Samtang sa Ormoc City, gwardyado sab ang mga eskwelahan ng mga voting precincts sa kapulisan. O sa salabing dako ng voting center, ang Central School ng Butaran Unya sa muabot sa residente sa upat ka mga barangay sa Maong Dakbayan. Sa kitibukan siya, preparado na ang lalawigan sa Leyte Alang sa ay karong lunes. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.